好，我帮你收手。
Hello sa inyong lahat, magandang araw. Ako nga pala si Kute at isa akong caretaker dito sa Taiwan. Alam niyo ba, nung unang linggo ko pa lang kay Ahma, sobrang nahirapan ako. Hindi ko alam kung paano siya hahawakan o pakikisamahan. Kasi nga yung ugali niya, hindi rin siya agad-agad nakikisama. Pero imbis na sumuko ko, eh, pinag-aralan ko yung mga behavior niya, kung ano yung mga bagay na ayaw at gusto niya. Gusto ko kasi talagang maging maayos yung samahan namin. Unang napansin ko sa kanya, parang ayaw na ayaw niya naiiwan mag-isa. Kasi tuwing papasok ako sa kwarto ko, bigla na lang siyang bababa ng kama niya. Parang balisa siya, buti na lang at hindi siya nahuhulog. Minsan nga habang nagluluto ako sa kusina, nagulat ako sa malakas na kalabog mula sa sala. Diyos ko po, si Ahma pala, natumba na. Grabe, kabado talaga ako nun. Kaya simula nun, tuwing aalis ako sa tabi niya, eh nagpapaalam muna ako. Sinasabi ko kung anong gagawin ko, tsaka tinuturuan ko rin siyang hintayin lang ako at huwag nang tumayo. Habang nagluluto ako, kapag napapansin kong sobrang tahimik na sa sala, eh nako, sinisilip ko na kagad. Baka kasi may nangyari na naman.
Silipin ko muna si Ahma. See? Busy. Ganyan lang siya. Good girl siya. Minsan nanonood lang yan ng T V.
Tuwing hapon, kailangan ni Ahma maglakad-lakad para kahit papaano maunat yung mga tuhod niya. Pero ayaw na ayaw niya talaga yun. Minsan habang inaalalayan ko siya, bigla niya akong sinabihan ng Wayaw Tani. Ibig sabihin, sasaktan kita. Pero hindi ko naman dinibdib yun. Sa totoo lang, sinagot ko siya ng pabiro. Sige, tatawag ako ng pulis pag sinaktan mo ako. Tapos yun, tahimik na siya, tuloy na lang kami sa paglalakad. <laughs> Kaya mula nun, tinatanong ko muna siya kung gusto niya bang mag-exercise. At kung ayaw niya, eh hindi ko na rin siya pinipilit. Kasi minsan kailangan mo rin talagang intindihin yung nararamdaman ng alaga mo. Lalo na't matanda na sila at may pinagdadaanan na din. Yun ang isa sa mga natutunan ko. Makinig, mag-obserba at mag-adjust. At hindi porke tayo yung nag-aalaga, tayo lang yung dapat masunod. Dapat alam din natin kung paano sila magiging komportable at masaya, syempre.
Tungkol naman sa pagdumi ni Ahma, dati halos tatlong beses sa isang araw siya dumudumi sa diaper. Hindi lang ito mabigat sa trabaho, pero syempre, hindi rin siya komportable. Kaya naisipan ko na subukan ko kaya siyang sanayin na dumumi sa C R tuwing umaga. Kaya simula nun, ginawa ko na siyang routine. Diretso na kami sa C R. Mahirap sa simula, pero tinutulungan ko siya unti-unti. Hanggang sa nasanay na rin siya. At alam nyo, malaki talaga ang pinagbago na hindi na siya palaging dumudumi sa diaper. Mas naging magaan ang trabaho ko at mas naging maginhawa rin ang pakiramdam ni Ahma. Simple lang na routine, di ba? Pero malaking tulong para sa aming dalawa.
Hindi madali maging caretaker, pero pag nakikita mong kalmado at ngumingiti na yung taong inaalagaan mo, kahit hindi man siya palasalita o palangiti, doon mo mararamdaman na may halaga lahat ng pagod mo. Kaya sa mga kapwa ko caretaker o nag-aalaga ng matatanda, saludo ako sa inyo. Hindi man tayo lagi naiintindihan ng iba, pero alam natin sa sarili natin na may malaking impact tayo sa buhay ng mga taong inaalagaan natin.
好了吗？
还没。那你结婚了吗？
还没。为什么？
你很漂亮。
嗯。好了好了，好了吗？